Hindi pala kami nakapag-prepare dito. As in, wala kaming exercise. Paano naman kasi imbis mag-jogging-jogging, nagkain-kain ang mga ante nyo. For today's video, maglalakas-lakasan nga ang mga ante nyo. Akala ko nga nadala na sila sa Mount Batulao. Yun pala, uulit pa pala mamundok ang mga ante nyo. Susubukan pala namin akyatin ang Mount Kulis. Located to sa Tanay, Rizal, 2 hours away lang from Quezon City. May konting briefing lang bago kami umakyat. Camp A and Camp B pa lang pupuntahan namin, so ngayon sa Camp A kami mag-start.
Nice.
Bumili na nga kami ng trekking pole. Mahirap na baka sumubsob kami. Kung sisiksi pa naman ng mga ante nyo. Alam mo, nasa bungad pa lang kami. Hingal senior na itong nararamdaman ko.
Nice.
Hapong-hapo na yung ante nyo. Kain pa more. Worth it naman ang pagod mo pag ganito ang bubungad sa'yo sa taas, di ba? Kaya naman yung ibang hikers paulit-ulit na umaakyat sa mga bundok kasi ganito nga yung nakikita nila sa taas. Basta kung nagbabalak kayong umakyat, make sure kondisyon ang katawan nyo. Tingnan nyo nangyari sa ante nyo. Hindi pa nakakalayo eh hapong-hapo na. Katapat nga ng magandang view na to ang bahay na pinagsushootingan ng probinsyano.
Wow! Welcome to Mount Kulis! Welcome to Mount Kulis!
Welcome to Mount! Welcome to Mount Kulis!
Nambulabog lang pala kami dun sa mga natutulog sa nagka-camping. Maga na kaya para maka-enjoy na sila, di ba?
Ganda ng
So ang next namin pupuntahan naman ay ang spider web. Patag na din parang nilalakaran namin dito kaya ang ante mo hindi hapong-hapo.
Nice.
Talaga naman ang mga ante nyo, tuwang-tuwa na naman. Hindi lang halata pero masakit na mga paa niyan. Actually, wala pa talaga akong tulog. Alam mo yung kahit 40s ka na, yung excitement ko nandun pa rin. Ganon din ba kayo o ako lang? Kahit nga day tour lang to, hindi talaga ako nakakatulog. Paano ba naman ang nasa isip ko kung ano mga dadalhin ko? Baka makalimutan ko to, sana madala ko yan. Ganon pa man, nakakondisyon pa rin naman ang ante nyo. Alam mo kung bakit? Kasi busog ang lola mo. Ito talaga ang rules ko sa sarili ko eh. Yung hindi ako malilipasan ng gutom, hindi ako magugutom. Basta food is life talaga. Ayoko na kasi ma-experience ulit yung nangyari sa akin dati. Nagdilim yung paningin ko dati, muntik na ako mag-collapse. I learned my lesson na talaga. Kapag gutom, ikain mo yan. Pwede pala kayo mag-rent dito ng kubo kung gusto niyo dito na mag-overnight or mag-camping.
Wow.
Nice.
Hala, yung guide namin, nandun na sa taas. Paano ka nakaakyat dyan agad, te?
What?
Wow.
Ayan, ganyan katulad kay ano oh.
Sige, go, girl.
Katulad kay Yela.
The spider.
Sa laruan ah. Ganyan ginagawa ko. Ano kaya meron kay Ani? Baby pa, no? Ito, baby, baby. Ito. Nakita mo gumapang? Wow! Oy, dalaga ka na. Dapat marunong ka ng gumapang. Kaya pa yan! Ayan, sa gitna ka. Yan, yan. Putragis ka, Birena, baka puro
Wow.
Mga bully ang puta. Okay, next. Ikaw na! Akala ko ah. Dali na!
Andito na nga kami sa Sambong Peak, sa Heart of Asia.
Wow.
Nice. Nice.
Akala ko worried sila sa pagbaba. Yung pala, magpipictorial lang ang mga peg. Paano ba ang line up nito? According to height o according to weight? Challenging nga itong papunta namin doon kasi nga pababa talaga siya. Ginusto natin to kaya panindigan na natin. Bahala na mag-slide-slide doon.
Pababa muna kami.
Pero carry lang, basta meron tayong pangmalakas ang trekking pole. Malalampasan natin to. Ang next naman naming pupuntahan ay ang Noah's Ark. Part pa rin po siya ng Camp A. Kabado ng mga ante nyo, oh. Ano, itutuloy pa ba natin to o babalik na tayo?
Sige ne, go!
Dapat kay Jobs nakadocument para pag nadulas, may ebidensya.
Si Jessica Soho nakakoat pa nga, oh.
<laughs> Nasa bundok na siya, nasa Mount Kulis.
Andito po tayo sa Mount Kulis.
At lumipad po ang aming team.
<laughs> Kala ko naman pumunta ka na kay Tatay Digong para mag-ano.
Pababa naman ang mga peg natin.
Yung kabaro na Taga-Baguio yun.
Kakayanin kaya ng mga ante niya to?
Water, water ka no, no? Gwapo.
Kitiki ang tawag dyan.
Mm.
Tuloy si Maya.
Morning's done, the day is won. Sunlight dancing and everything's fine. A gentle breeze, the city's glow. I take a seat, let the moment flow. A cup of coffee, sugar falls in. I stir it slow, let the calm begin. In these quiet hours, I feel at ease. My simple magic in moments like these. I find the magic in the everyday, in the sweetest sips, the sun slips away. Little things that bring a smile to me, like the sugar swirling in my coffee. No rush, no race, just the afternoon light. And the simple joy, everything feels right. I find the magic soft and free in these sweet moments, just being me. The counting fades, a peaceful hum. The world slows down and I just become lost in the rhythm of a quiet day, where every small thing lights the way. A cup of coffee, sugar falls in. I stir it slow, let the calm begin. In these quiet hours, I feel at ease. Life's little magic in moments like these. I Find the magic in the everyday, in the sweetest sips, time slips.
Wow.